Sana ako lang mag-isa. Ako na mag-isa. <laughs> Ay, tapos na. Ah, tapos na. Uwian na naman kami. <laughs> Gut- gutom na. Pero maliwanag pa.
Tapos na kami na kuskus-kuskus.
<laughs> Ayan ka na naman. Thank you.
Special delivery.
How much this?
eight euro twenty.
Eight euros. The salm?
Zalm zonder de kaas.
Ah. Ah, okay. Thank you very much.
Ja, die kaas lust je niet, hè?
It's okay. Cash off without cash is okay.
Ja, die speciale kaas van vorige keer, die had je toen niet gehad.
No problem. Ah, yeah, yeah, it's okay. Thank you.
Rode ajuintjes, zalm, eiken, tomaat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, tomat. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, magkukwento na naman ako sa aking buhay dito sa Belgium. Sa totoo lang guys, ang pagod talaga ng cleaning na trabaho pero tiyaga lang talaga dahil iniisip ko talaga bawat segundo, bawat minuto ay may pera dito. Mag-overtime ka lang ng five minutes, may bayad na. Sa totoo lang, dito ko lang naranasan ang ganitong trabaho dito sa Belgium. Sa mga nag-aakala na porket foreigner ang asawa mo ay magpiling prinsesa kapag dating dito. Ay naku guys, maling-mali. Pero syempre guys, depende yan sa inyong mag-asawa. Ako naman kasi talaga guys, gusto ko magtrabaho dahil big chance na nandito ka sa Belgium. At may pinapadalhan akong pera. Syempre, ang magulang ko, hindi naman pwedeng iasa mo sa foreigner o sa asawa mo ang ganyan, yung mga obligasyon. Syempre, mahiya din naman tayo. Alangan naman na sa bahay lang ako nakanganga, maglinis, magluto, mag lahat mag-isip sa loob ng bahay. Mas mabuti na lang din na may sarili din akong income, may sarili din akong pera, may sarili din akong tinatago na hindi ako laging humihingi kung anong gusto ko. Guys, hindi ako galit ha, nagpapaliwanag lang dahil maraming marites na porket foreigner ang asawa mo ay magtunganga ka na lang sa bahay. Ganun ba yun? Dito kasi guys, kung gusto mo mas maiba pa yung trabaho mo, mag- mag-aral ka. Ay naku guys, wala na akong time mag-aral-aral na yan guys. Tinatamad talaga ako sa aral-aral na yan. Gusto ko yung kumita na ako agad. Ngayon, papalapit ang Halloween, one week kaming walang pasok, may bayad yan guys, fifty percent. Ah, diba? At least may bayad. Kasi kahit, kahit matulog kain ako, may bayad naman kahit papaano. Yun na yung time na makarest kami. Ang pagod din talaga ng ganitong trabaho. Pagod din talaga. Masakit sa paa, sa likod, lahat na. Kasi lalo na pag malamig, masakit sa katawan. At may mga benefits pa rin kaming matatanggap guys, maliban sa sahod namin. Katulad na ngayon, may premyo kaming matatanggap at bonus.
Siyempre, isi-save naman yon para sa bakasyon namin sa Pilipinas sa next year. At pati dito guys, ang travel mo, pamasahe mo ay bayad din. Marami naman mapagpipilian dito na trabaho guys. Dati ano ako, tagahugas ng plato sa restaurant. Pero ang hirap guys kasi gabi na ako nakakauwi. Hindi talaga siya ano sa akin, hindi siya fit sa akin. Gabi na, alas dos, alas tres, lalo na kapag may mga selebrasyon sa restaurant, gabi ka na makakauwi. Kaya naglipat ako. Alam niyo dito guys ha, marami mga Belgian din na tagalinis ha. Wala silang pakialam kung anong trabaho mo dito. Mataas pa rin ang tingin sa iyo, hindi, hindi ka mababa tignan kung ang trabaho mo ay cleaning. Sa Pilipinas lang ang may diskriminasyon, dito wala. Natapos na naman ang trabaho na four hours. Uwi na, uwi na naman guys. Mag-isa lang ako dito sa loob, oh. Walang ibang pasahero. Pero aalis ang bus kahit na walang pasahero. At na-surprise ako, nagluto pa lang asawa ko ng fried rice dahil alam niyang gutom na ako. Ayan, masarap yung luto yung fried rice. Salamat sa asawa ko at kahit papaano nag-effort, sabi ko, sana naman may magluluto after ko magtrabaho.
Luto ah.
At hipon yung gustong-gusto ko dito talaga guys. Masarap yung hipon. Please guys, subscribe, share, and comment to my YouTube channel.